Magandang araw sa atin lahat mga idol. So sa video ito mga idol, papakita ko po sa inyo sa mga yung switch ng electric fan natin, no? Yung mga aksidenteng nabuksan natin yung switch tapos nagkalasan bigla, no? So ipapakita ko po sa inyo kung paano ikabit. So, katulad nito mga idol. Yan. Ito may mahaba siya. Tapos ito may dalawa. Tapos may spring mga idol. Ayan. Ito. So ibabalik po natin yan. So sana panoorin nyo ang video to. Uh, lalong-lalo sa mga baguhan dyan, mag-ayos ng electric fan. Okay, so ayan mga idol, simulan na po natin. So gagawin po natin uh, yung spring niya, ito mga idol. So kakabit natin dito. So medyo may kahirapan nga lang mga idol. Ayan. Okay, kuha tayo ng flat. Okay, medyo kailangan yung pagkakabit niya mga idol. Maganda. So ayan mga idol, nakabit na po natin yung spring. Ayan, okay. So yung next nating ikakabit mga idol, ito. Ayan. Pasok lang natin itong dulo. Jollibee. Yan mga idol, pasok lang natin yung dulo dito sa spring. Ayan. So ayan. Ayan, ganyan niya mga idol. Okay. So yung next natin ilalagay mga idol, ito yung dalawang ano na to, bakal. Okay. Manipis lang siya mga idol. So kung ganito yung switch ng electric fan nyo, sundan nyo, sundan nyo lang yung video ito mga idol. Okay, hindi. Ito ikakabit natin dito. Dito natin kakabit. So ayan mga idol. Tapos yung isa, <clears throat> kabit natin dito sa, kailangan magkatabi sila mga idol. Ayan. Okay. So ayan mga idol, magkatabi sila. Okay, nakabit na natin. So Ito pala, baklas. So dito naman siya. Ayan. Kabit natin dyan. Okay. Okay, ito mga idol, yan yung switch niya. So hanapin lang natin dito yung stop or yung off, off niya, pinaka off. Andito siya mga idol. Oh, yan. So nandito siya, no. Ito yung zero natin mga idol, yung pinaka stop niya or off. Ito. Ito yung number one, number two, number three. Okay. Ayan, kakabit na natin. Natanggal. Okay. So ayan mga idol, kailangan pag uh, isalpak natin, kailangan itong du itong dulo na to, papasok siya dito sa mga butas. Yun yung mga dulo nito. Ayan. Para pag pinindot natin, wala siyang sasabitan. Ayan mga idol. Medyo mahirap mga idol, pero kakayanin. So yan, kailangan pumasok siya sa butas. Yan mga idol, nalock na natin. Okay. So testing natin mga idol. Okay. Okay. Okay, off. Yun, off natin. Okay mga idol, ayos. So ganun lang kadali. Uh, simpleng-simple lang mga idol. So kung napanood mo itong video na to, paki-like and sub subscribe na rin mga idol. Para sa <clears throat> uh, marami pa tayong video ma masishare mga idol. So yun lamang po. Maraming salamat mga idol. Yan. Ayos. Off. Okay, so number one. Yan, number one. Number two. Okay. Number three. Yan, kapag ka off na natin, dito tayo. Yan.